Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakapatay nila sa ilang mataas na opisyal ng Dawlah Islamiyah-Maute Group. Tiniyak naman ng A F P na handa sila sakaling maghiganti ang grupo. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na tuluyan pang humina ang Dawlah Islamiyah-Maute Group matapos ang mga ikinasang operasyon ng gobyerno. Kasunod na rin ito ng kumpirmasyong nasawi ang tinuturing na Amir ng grupo na si Gaddafi Membesa o alias Engineer at isa sa mga sinasabing mastermind sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City Disyembre ng nakaraang taon. Sabi ng A F P, lubhang nasugatan si Membesa sa operasyon ng militar sa Lanao del Sur noong nakaraang buwan na ikinamatay niya at ng walo pa, habang narecover din ang matataas na kalibre ng baril at I E Ds.
The Dawlah Islamiyah-Maute Lanao Group, or the D I M G, is already on the brink of collapse following a series of decisive military and joint law enforcement operations, particularly against the leadership and perpetrators of the M S U I E D bombing.
Kinumpirma pa ang pagkasawi ni Membesa ng isa pang sospek na si alias Katab na sumuko naman sa mga otoridad. Kaya paniwala ng A F P, malaki ang problema ng liderato ng Dawlah Islamiyah-Maute Group sa pagkakapatay ng kanilang matataas na opisyal.
They are now in a leadership vacuum. At Engineer, who has a good leadership and sympathy with his comrades, and at Katab with a wide network in Lanao del Norte, due to the family ties and strong personality, greatly affected the group's ability to operate.
Nakahanda naman ang mga otoridad sakaling maghiganti ang natitirang miyembro ng grupo, pero malabo na raw ito. Sabi ng A F P, lalo't paliit ng paliit ang kanilang mundo habang patuloy ang pagsuyod sa kanila.
Ang kinoconduct natin is pursuit operations. So actually, we are we, we know that their forces is already dwindling. So, um, the possibility then na mag-regroup pa sila is already very slim.
Napatay din sa engkwentro ang nag-asembo ng pinasabog na I E D sa M S U na si alias Hodi Imam at alias Omar. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.